Ipinanganak bilang Inigo Lopez de Loyola, si San Ignacio de Loyola ang inspirasyon ng libong mga paaralan ngayon sa buong mundo. Siya rin ang bumuo ng Kapisanan ni Jesus, ang pinakamalaking organisasyon ng mga relihiyoso sa daigdig. Noong 1548, ang unang paaralan ng Kapisanan ni Jesus ay itinayo sa Messina, Sicily. Pagkatapos ng Messina, hinimok ni Ignacio ang mga kapatid niyang Heswita na magsimula pa ng iba pang mga paaralan. Sa kanyang pagkamatay noong 1556, mayroong humigit kumulang na 35 paaralan ang mga Heswita sa buong Europa. Noong 1599, matapos ang 50 taong karanasan ng mga Heswitang magpatakbo ng mga kolehiyo, kanilang ginawa ang Ratio Studiorum o plano ng pag-aaral bilang gabay sa pagtatayo at pagpapatakbo ng mga paaralan sa hinaharap. Sa pamamagitan ng Ratio, binigyan ng mga Heswita ng higit na kaayusan ang kurikulum. Naisaayos nila ang pagtuturo batay sa asignatura at mga kaalamang ibinibigay nila sa mga kabataan. Bago kasi mabuo ang Ratio, karamihan ng mga guro ay mga kura paroko at paring nagtuturo lang ng mga bagay-bagay na alam nila. Sumakatuwid, kung ang pari ay walang kaalaman sa matematika, hindi niya itinuturo ang matematika sa kanyang mga mag-aaral. Mahigit 4 na taon ang lumipas na magkaroon ng serye ng mga pag-uusap na tinatawag na colloquium o talastasan sa pagitan ng mga guro, administrador at staff ukol sa mga katangian ng isang paaralang Heswita. Sinikap ng colloquium o talastasan na ito na bigyan ang lahat ng mga taong naninilbihan sa loob ng mga paaralang Heswita sa buong mundo ng iisang layunin at hiraya. Bilang isa sa mga naging tugon sa colloquium, inilathala noong 1993 ang Ignatian Pedagogy, A Practical Approach, upang maging gabay para sa pagtuturo ng mga guro sa mga kabataan ngayon. Sa pamamagitan ng bagong Ratio Studiorum sa porma ng IPP, higit na mabibigyan ang mga guro ng isang pamantayan para sa mabisang pagtuturo ayon sa mga katangian ng mabuting Kristiyanong paaralan. Sino nga ba si San Ignacio de Loyola bago niya itinatag ang Kapisanan ni Jesus? Tunghayan natin ang kanyang buhay sa pakikinig kay Father James Martin, isang kilalang Heswita at media personality sa Estados Unidos.